Hello guys! Isa na naman pong video ang mapapanood nyo. Ito naman po ang aking bao. Ang bao na walang mata. Ayan po mga guys, tingnan nyo po siya. Ayan po. Ayan, wala po siyang mata guys. Ayan mga guys. Ayan, yan po yung personal na gamit ko mga guys. Ayan po. Ayan. Yan po yung napakagandang gamit. Dalahan din po yan mga guys. Yan po isang uri ng round na gamit. Ang niyog na walang mata. Ayan mga guys, yan. Kasamahan po yan dun sa mga unang upload ko na ipinakita ko sa inyo na dalawang mata, apat ang mata. Ayan, ito naman po yung walang mata na personal kong gamit. Ayan, tingnan niyo po mga guys. Ayan po. Napakapambihira lang po ng niyog na walang mata na makuha. Hindi po yan katulad ng iba ng mga pangkaraniwan. Pero yan po ay walang mata. Yan. Yan po talaga yan. Yan ang rear. Yan. Hindi po yan, wala po yang kung ano man. Yan po talaga ay talagang wala. Tingnan niyo po mga guys. Masdan niyo po. Ayan. Tulad nga po ng sinabi ko sa inyo sa aking mga video. Pakikita ko po sa inyo isa-isa. Ayan. Makikita niyo po. Yan po ang aking mga ginagamit na pandepensa sa aking sarili kapag ako'y nanggagamot. Isa po yan. Tulad nga po ng sinabi ko sa inyo, yan po isang uri ng round. Dalahan po yung gamit niyan. Hanggang sa tagabulag po, gumagana yan. Dahil nga po yan ang niyog na walang mata. Ayan po. Pag ang tao po ay may masamang tangka sa iyo, ayan, hindi ka po halos makita. Ayan. Yan po ay may tulad nga ng aking mga ini-upload, yan po ay napakagandang gamit kung mayroon kayo nito. Ayan. Sa mga katulad kong albularyo na nagkakarga nito, ayan po, ito po ay matagal ko nang hawak. Ayan o. Bihira lang po ang may ganito mga guys. Ayan. Napakaganda po nito. Ayan. Kung gusto niyo po magkaroon ng mga ganito, ay siguraduhin niyo po na talagang ito ay rear at ito po ay talagang walang mata at maganda po ang pagkakakarga. Ito po ay tested na. Ayan, katulad po ng mga ginagawa ko nga, katulad ng mga pangontra, yung mga dalawang mata. Ayan po, makikita rin niyo po at yun po ay aking i-video. Yan, kung may mga interesado po kayo sa ganito, kumontak lang po kayo sa aking F B. Yan, makikita niyo po yan. Yan. Pag-upload ko, yan, mag-message lang po kayo sa comment at yun. Kung kayo ay interesado sa mga ganitong bagay, mag-message po kayo. Lalo po dun sa mga pangontra, dalawang mata, apat ang mata o ano man po nakakaiba. Ito po ay nagagawa nating lahat dahil nga ang katulad ng albularyo ay alam kung paano ito'y kargahan para gumana. Yun lang po mga guys, at hanggang sa muli kong upload ng mga video, panoorin niyo po.